So yun, what's up? <laughs> What's up mga katol? Pupunta tayo ngayon mga katol sa LTO para magparehistro ng ating motor. So, yun, may kausap na tayo doon ngayon sa LTO na tutulong sa atin para mapabilis din. So sabi nila mabilis lang daw ang proseso dito ngayon sa LTO. So try natin, first time ko tong ipaparehistro itong bago nating motor na si Bibit. Yan. <laughs> So yan, malapit na tayo dito sa Land Transportation <laughs> Office. So sa LTO na lang para hindi nabubulol. <laughs> Alright, palagay ko wala masyadong mga sasakyan ngayon kasi pag sobrang dami talagang pila-pila rito. Okay, wala masyadong sasakyan ngayon kaya mabilis to. Oras na ba? Alas 7. So ayun mga katola, sa unang punta natin sa LTO, so ang unang gagawin sa kanya, sa aking motor, so magpapa-emission muna tayo. Emission test muna tayo. So sunod nun, titingnan lang natin kung anong mga sunod na hakbang doon. Alright, so ayun, pa-emission na tayo. Wala, okay. Okay naman siguro tong motor ko, wala naman mga problema sa signal light, sa headlight, sa brake light, saka yung horn natin, yung busina natin. Okay. So yun, punta na lang tayo ulit doon, kita ano tayo mamaya sa emission test na tayo. So yun, sinisimula na yung emission test sa ating partner na si Bibit.
Sorry. Base ano ng problema ko sa'yo na Arisyo guro na ayaw pumasok sa diesel o tignan mo ba?
Baka may problema yan.
Alright. Yan, may emission test na tayo. Wala namang pasok, no? So ayan mga katol, magbabayad na tayo ng ating emission test. Alright. Alright. So 380. Yan. Thank you, sir. Okay. So ito na mga katol. Magbayad na tayo. So 380 ang binayaran natin mga katol sa emission testing. So next natin, punta na tayo doon sa pagkuha ng ORCR talaga. Alright. Kita-kits ulit tayo doon mga katol. Thank you, sir.
Dio Mampo. Lizada. Lizada.
Ngayon tayo na susunod mga katol. Yan. Hi ma'am. So nasa window 8 tayo ngayon mga katol. Para sa pagpasa ng application ng unang mga ginawa natin kanina. Thank you. So ngayon mga katol, punta tayo sa window 11. Yun, waiting tayo dito sa cashier mga katol. Sa window 11 tayo. Para sa payment na to, ito na yung pinaka-last. Ay hindi, may last na pala yung sa releasing dito. Dito yung releasing mga katol. Pagkatapos ng bayad sa cashier, release tayo dito sa window 12. Ayan ang pinaka-last. Alright, napakabilis. Isang oras lang. So yun, releasing na tayo mga katol. Alright. <laughs> So yun, punta na tayo sa window 12 para sa releasing. Alright.
Alright.
Wala daw po sticker.
Wala na, okay na to. Okay na to, sir. Okay na to, sir. Ah, wala na sticker. Okay, thank you, thank you.
Ano na lang po? Wala na rin po kayong binayaran dyan na sticker. Kaya wala na rin.
Oh, wala na sticker.
Sir, sino po si Lobela?
Ako po.
Lobela? May ID po kayo, tsaka pa-xerox na lang po nito, ID nyo, tsaka po ORCR.
Oo, kasi ito nabili ko. Nabili ko kasi.
So, ayun na nga mga katol. <laughs> Nakuha na nga natin yung ating ORCR na bago. Nakapagparehistro na tayo ng ganun kabilis. 1 hour lang ngayon. Salamat ng marami sa kaibigan natin si Kuya Alex. Alex Lexner. Siya yung tumulong sa akin para mapabilis din yung pag-release ko. Pero mabilis talaga, mabilis talaga ang pag ano ng LTO dito sa Muntinlupa. Sobrang bilis ng proseso nila. Kaya ayun, nakuha ko na kagad yung bago nating ORCR na new register. Kaya maraming salamat sa aking kaibigan na si Kuya Alex. So ayun, maraming maraming salamat ulit. At ayun nga, ang ano neto, bagong rules ngayon ng LTO ngayong 2021, wala na silang inilalabas na sticker. New policy nila pala yon. Wala nang sticker simula ngayong taong 2021, wala na silang ilalabas na sticker pala. So maganda na rin yon kasi minsan nawawala din yung sticker talaga eh pag nilalagay natin sa ano eh. Uy, teka, mali ako ng pinuntahan. <laughs> Ito pala tayong Tunasan. Teka, teka, ito na lang tayo ikot. So napakabilis lang ng proseso nila, no? Napakabilis lang ng mga galawan, yung mga ang tawag tayo, yung mga remove, yung mga movement, ng mga ano, one by one. Pupunta ka muna dito sa unang-una mong gagawin, magpapa-emission test ka muna. Yon, emission test, babayaran mo doon is 380. Yon, sa emission test, magbabayad ka ng 380. So pagkatapos ng emission test, pupunta ka naman dito ngayon sa Magbabayad ka ng insurance ba? Oh, insurance, magbabayad ka sa insurance. So hindi ko alam kung magkano nga binayaran doon kasi hindi rin ako naglakad noon. Iba ang nagbayad. So yun, kay Kuya Alex, maraming salamat sa iyo Kuya Alex kasi siya na rin yung tumulong sa akin na magbayad doon <laughs> sa insurance. So pagkatapos ng insurance, once na nakapag-insurance ka na, pupunta ka na dito ngayon sa window. Ano ba yung una kong pinuntahan? Window 7 ata yun? Or, ayun, window, basta window 7. Yun ang una mo pupuntahan, hihintay mong tawagin ka yung number mo kasi bibigyan ka ng number eh. Ano ba yun? Oh, yun nga, bibigyan ka nga ng number, bibigyan ka ng number doon sa may pipila ka muna doon sa labas bago ka pumasok sa LTO. So napakabilis din, pagbigyan ng number mo, ito na tinatawag. Hindi na ganun ka-hassle talaga tulad dati. So ngayon, mas pinaganda, saka nandun yung mga, yung tinatawag na ano, na, ano ba pagkakaano doon, yung tinatawag na disiplina, ayan. <clears throat> Andun na yung disiplina ng mga tao ngayon. So yun, halos isang oras lang ako nandun, isang oras lang ang lumipas nang na-release na natin yung ano, yung ORCR natin. So napakabilis lang. Kaya napakaganda ng ano ngayon. Saka isa pa, napakamura. 380 sa dito sa pag ano mo, sa pag yung unang hakbang mo, 380 babayaran mo, magpapa-emission test ka. Tapos 380, tapos binayaran ko sa releasing 530. Nasa 700 na mahigit. 380 plus 730 is <laughs> yari ako naman. 380 plus 530, 910. <laughs> Yun, 910 binayaran natin. Lahat-lahat. Hindi ko lang alam kung magkano binayaran doon sa ano, sa insurance natin. Alright, so yun. Sana napanood nyo tong video na to. Maraming maraming salamat ulit sa panibagong video na to, sa panibagong vlog ko. And this is me, Yonats TV. Maraming maraming salamat sa inyo. At lagi ko sinasabing, tingin sa taas, all for God. Peace out. Peace. Yeah!